Ito na nga po mga kapatid, nasa ating pong linya ngayon si former Secretary Rogelio Babes Singson, ang kasalukuyan pong presidente at Chief Executive Officer ng Metro Pacific Tollways Corporation. Good morning po, Sec Babes.
Good morning, Ted, at good morning, DJ Chacha. Magandang umaga sa inyo.
Opo, salamat sa inyo pong panahon na binigay po sa ating programa. Pwede ho ba as a backgrounder lang ano po, ito pong MPTC na ngayon nga po ay silang nangangasiwa sa Cavitex. Ano ho ba ang kontratang pinasok ninyo sa gobyerno, particularly po dito sa Philippine Reclamation Authority?
Okay. Ted, ito nagsimula a long time ago, no? Dahil nag-umpisa ito with PRA pa, no? Or Public Estates Authority pa nung una, no? At ang kapartner nila dito is a foreign company.
Opo. Sir, nawawala lang po yung ating audio. I hope you don't mind, sir. Ano, atin lang pong ayusin pong ating linya para ho mas maliwanag. Para lang ho ninyo maintindihan tong isyong ito at ito nga pong binabanggit na paghahain po ng mandamus petition para po dito sa sinasabi ho na kunin na ng gobyerno ito pong sinasabi nila na tamang share daw po sa hatian ng kita sa operasyon po ng Cavitex. Ating balikan si Secretary Babes. Sec Babes?
Yeah, kumusta yung audio natin, Ted?
Apo, apo.
Okay na?
Better, sir. Go ahead, sir. Go ahead po.
Okay. So, ito ay nag-umpisa pa long time ago, mga 1994, 1996, ano? Dahil merong dating foreign company na kapartner ang Public Estates Authority to operate a portion of the reclaimed area, yung particularly yung Manila-Cavite Expressway nga. No? So, unfortunately, yung foreign company hindi pwede to operate dahil foreign nga. No? There was a ruling that foreign companies cannot operate utility facilities. No? So eventually, that's what we bought into, no? Yung share ng UEM Mara. No? So over the years, up to today, no, what is being misrepresented is up to today, it's still Public Estates Authority employees and service personnel running MCTEP, no, yung Cavitex, para madaling kuwan, Cavitex. So, empleyado ng PATC yan. No? In fact, alam mo, Ted, kilala nyo naman siguro ako, marami na rin akong PPP napasok. No? Nagulat lang ako nung pagpasok ko dito na bakit ganyan? Kala ko ba PPP yan? Ba't gobyerno ang nagpapatakbo? No? Ganun lang kasimple ang aking pagkaintindi riyan. Ano? So, sabi ko, teka muna, tingnan natin how we can fully operate that as a PPP project. No? That's where I came in. No?
Opo. And then ito nga po ngayon na ang binabanggit po, no, na ng PA, itong Public Estates Authority Corporation na ito, no, PATC, ang sinasabi nga daw po na sa kasalukuyan ay disadvantageous itong kontrata ng MPTC at ng Cavitex Infrastructure Corporation, kaya po sila nagsampa ng mandamus petition sa hukuman.
Well, ang sinasabi nila dapat 60-40 instead of the current sharing of 90-10. No? Ang pinag-uusapan kasi, Ted, dito is a total of about 23.8 kilometers. Ang natatapos pa lang talaga ay yung naunang tinatawag lang R1, which is on the reclaimed area. No? That's only 7 point something, 7.5 kilometers. Tapos nagkaroon ng extension, another 8.6 kilometers. Tapos may ongoing ngayon, no? Ito napaka-importante, yung Cavitex connecting to C5, no? Which is fully being funded by the private entity, kami, no? So malaki na yung nai-invest namin dyan. So the arrangement is it will shift to 60-40 once we recover our investments. Wala naman pinapasok na yung PATC, no? No investment is coming from them as far as the expansion or the extension of eto ngang MCTEP, no, or Cavitex. So yun ang pinanggagalingan nila na dapat daw 60-40 na dahil tapos na yung first segment. Eh hindi naman ganun yung agreement. The agreement is tapusin lahat hanggang C5 and then allow us to recover. In fact, may mga required return on investment yan, ano? Which is part of the original agreement. No? Ang problema namin, Ted, dito, no? PATC does not even have a board for some reason. No? Siguro meron namang rason yan, no? Because the mandate of Public Philippine Reclamation Authority is really to manage at saka regulate yung reclamation all over the country, no? So, eto medyo kasama sa mandate na infrastructure development, but it was precisely undertaken under a PPP para yung operations and maintenance, a private sector na. But up to today, there are 485 employees of PATC operating the expressway. Yan, bottom line yan. They cannot argue against that. Empleyado talaga nila yan. No? Hindi namin empleyado yung mga nandyan.
Mhm. Opo. So, sa ngayon po na sitwasyon, no, merong offer ang MPTC na kung maaari nga ay i-buy out na lang ng kumpanya ito pong sapi ng gobyerno dito po sa Cavitex. At sinasabi ho nila, sabi po sa isang press conference ito hong Public Estate Authority Tollways Corporation na hindi umano ka BOBO, oh, ganong ka tanga ang gobyerno para pumayag sa deal na ito.
We have made an offer. E di mag-counter offer sila kung anong presyo ang gusto nila. Diyos mio naman, napakasimple. Kaya may provisions nga dyan sa aming agreement na merong arbitration provisions. Eh nagulat lang kami, bigla sila umakyat, nag-file ng motion for mandamus doon sa Court of Appeals. Ted, pareho tayong hindi abogado, pero palagi ko, Court of Appeals kagad sila. Alam naman natin ang procedure dyan. Maling-mali yon. Pwede pa silang kasuhan dyan dahil in-engage sila private lawyers to file that mandamus. Ewan ko kung sino nagbigay ng clearance sa kanila to hire private lawyers to represent a supposed to be government corporation.
So, ano ho ba ang inyo pong suhestyon dito to cure this controversy? Meaning, kasi po ang sinasabi ho ng kanilang kampo, no, ng PEATC na tapos na itong 10-90, 10%, 90% na deal at we now have to go sa 60-40 in favor of the government. Eh sila nga po'y dumulog nga sa hukuman, mandamus para obligahin na po kayo na sumunod rito.
Yeah.
Ano ho ba ang inyo pong iniaalok ditong solusyon?
Ted, ako, we are both for infrastructure development. Wala kami question dyan. Our track record will show that the Metro Pacific Group has been involved in all kinds of infrastructure, no? So including tollways. So walang issue dyan kasi ginagamit lang dahil para daw suportahan yung programa ni BBM for more infrastructure. Walang away dyan. No? Ang sinasabi lang namin, pwede ba sundan natin yung arbitration process? Mag-usap 60 days, kung hindi makuha sa usapan, we will have an arbitration committee created. But in the meantime, meron kaming offer to buy out the shares. Hindi namin binibili yung kumpanya dahil yung kumpanya at saka yung assets remain to be with government. Hindi namin inaako na 90% nung assets amin. Walang pinag-uusapan ganon. We are just interested in operating that efficiently. Isa pa, Ted, no? Ito banggitin ko.
Mandado ng TRB na magkaroon ng interoperability. Ibig sabihin, lahat ng tollways dito sa Pilipinas, eh iisa lang ang sistema.
Mm.
Iisa lang ang toll collection system. Eh nung nakaraan pagpasok ko, sabi sa akin ng mga dinatnan ko, ni hindi daw kami pinapayagan baguhin yung toll collection system dyan at saka yung mga toll booths. Eh lumang-luma na yung mga yon. We were offering it na kami na yung nandiyan dyan na, nabili na namin. It's a matter of installing it. Para ganon, efficient yung system. At saka pumasok ka sa Calax, pumasok ka sa Cavitex, pumasok ka sa NLEX, pare-pareho ang sistema. No?
Mm.
But ang sinagot sa amin daw, kasi hindi ko inabutan, kailangan daw nila i-bid. Eh, talagang kailangan nila i-bid dahil nasa government hands. Eh.
Mm.
No?
Mm.
Yun yung mga ganon. Employees are government employees. So how can we be more, kami ang hinahabol lang namin more efficiency.
Mm. Mhm. Sige po. So sa kabuuan po, no, kasi hindi nga pa ito tapos at may mga by segment po ito. Magkano bang halaga dito ang investment po ng Metro Pacific Tollways Corporation?
Umaabot kami dyan ng mga 25 billion.
Opo, 25 billion. And kung sakasakali po, theoretically, bagamat I think nais po ninyong upuan ito sa pamamagitan po ng mediation muna?
That's correct. Mediation, that's correct. And our offer to the government stands.
Oo.
No? We're willing to pay off what they think is an appropriate valuation.
Okay, sandali muna. Bakit ho, ano ho ba ang kagandahan, kung meron man, sa panig po ng gobyerno at sa panig po ninyo, kung pumayag po sila doon sa sinasabi niyong buyout?
Ganito, Ted, simple-simple lang. Lahat ng service providers dyan, mapa-maintenance, security, hindi cannot contract dahil wala nga board. So pinapakiusapan kami na pwede ba extend nyo na lang yung mga kontrata niyan. Eh kala ko ba kayo nag-ooperate and maintain yan? Bakit nyo kami idadamay dyan sa mga kontratang yan? So, the question is, are these contracts the most efficient contracts? Hindi ko alam. Bayad lang kami ng bayad dyan.
So, kumbaga ho kasi...
Napakalungkot. I mean, as I said, our intention is to operate it more efficiently.
Oh. Mm.
No?
Mm.
Ang daming reklamo. Unfortunately, wala kaming magawa eh.
Opo. Kasi nga, the operations and maintenance no, nitong Manila Cavitex ay responsibility of PEATC, no? Oo, opo.
That's correct.
And that's the existing contract, ano po, oo, ang setup ngayon.
Set up. That's correct.
At ito nga po, ang nais nyo sana nga din baguhin sa pamamagitan po ng para kayo makapag-take over at kayo na masisisi kung sakasakaling ang pangit ng maintenance, di ba?
That's right. Akuin na namin.
Di, aakuin nyo na, pero dapat sa inyo yung responsibilidad, sa kabuuan na, ganun po iyon.
That's correct. Kasi ang aming responsibilidad ngayon is only the design, construction, and financing.
Mm.
The O&M, operations and maintenance, remain with PEATC, which does not have any authority dahil walang constituted board.
Mm-hmm. Mm-hmm. And at saka yung kontrata nito ay 90-10 ang hatian simply because pera ninyo ang ginamit sa konstruksyon.
That's correct. That's correct.
Okay, opo. Sige, so
At saka lahat naman ng gastos doon, dito din naman nanggagaling sa revenues. Eh, wala naman sila ipinapasok dyan.
okay, so yan po ang inyong yan, ang sinasabi niyong magiging magandang solusyon kung sakasakali. Pero sabi nga nila, no? Sabi nga nila, eh, lugi ang gobyerno dyan. Hindi pwedeng mangyari yan. Oo, ano po ang inyong maiksing sagot doon, Sec Babes?
Pag-usapan, humarap sila sa amin, we have made an offer. If they need a third party to do the valuation, fine with us.
Okay. Kapag po yung sinasabi nilang ipinipilit na 60-40 pabor sa gobyerno dito po sa revenues sharing ho ng Cavitex, ano po ang inyong reaksyon doon?
Eh, hindi pa nga tapos yung mga projects eh. Hanggang C5 pa dapat yan. Ang pinag-uusapan nilang 60-40 eh, yung gusto lang nila, yung tapos na, no?
Mm-mm.
Eh, hindi naman ganun yung kontrata. It is the whole of 23.8 kilometers. 7.7 pa lang yung tapos at saka kami pa nagtapos ng extension hanggang sa may Las Piñas at Kawit.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. So, ano ho ang
Paano naman yung recovery namin doon sa investment namin? Eh, wala man silang kino-contribute doon.
well, yung nga, kaya nga po PPP, no? Public-Private Partnership. So, pribado ang nag-finance, meron lang po responsibility yung gobyerno like right-of-way acquisition. Pero kapag ho ba hindi ito naayos na gusot, ano po ang danger sa project? At ang danger din po o hindi ho magandang ibubunga para sa mga tumatangkilik ng Cavitex?
Well, the extension that they requested on the service contracts, security, yung building maintenance, facilities maintenance, mag-expire na yan itong August yata if I'm not mistaken.
Mm-mm. Mm. Mm. Mm.
O si paano yan? Sinong bigla bang who will enter into these contracts now? No?
Mm. Mm. So kung sakasakali po ba at magkaroon po dito ng sa ngayon ng ano ho dito ng standstill, ano po magiging galaw po ng MPTC at ng Cavitex Infrastructure Corporation?
Ted, kami naman ready to negotiate with government, no? But ayaw lang namin na kami sinisisi for something that we are not responsible for.
Okay. Sige po. So, sir, ano po ang inyong panawagan sa kabilang panig dito po sa isyong ito? Kasi nga,
Ayaw ko sanang sabihin kabilang panig, wala, iisa lang ang pinag-uusapan dapat natin eh.
oh,
So anyway, we have made our suggestion, let us follow what is in the provisions of the joint venture agreement. Meron tayong proseso dyan, no? So 60 days, mag-usap tayo, saan ba kayo nanggagaling, at sinagot naman namin lahat ang kahilingan ninyo, lahat ng documents na hinihingi nyo, sinubmit namin. Banggitin ko lang, dahil meron silang COA findings na hindi nila masubmit-submit. Eh, ano naman ang pakialam namin doon sa submissions ng report sa COA? Hindi naman kami sakop ng COA. No? So doon, isa pang pinanggagalingan ng kanilang problema. Dahil wala silang sinasubmit na cash flow, wala silang sinasubmit na statements of revenues and operating and maintenance expenses. So talagang hahabulin sila ng Commission on Audit.
Oo, kung wala silang mga ganoon pong mga hinihingi ng COA, wala kayong maitutulong doon.
Ang maitutulong namin, sabi namin, ano mga documents kailangan nyo other than preparing the reports for you? Binigay namin lahat yon. We have our audited financial statements yearly at daily. Ted, yung empleyado nila nakikita yung toll collection, sa kanila dumadaan yun eh.
Oh, so sa ngayon po, sir, na meron pa hong ang extension po ito at plano po, will this cause delay sa implementation ninyo?
Hopefully not, no? That's why we are already reaching out to the Department of Finance na kung pwede lang, tumulong na sila, no, as part of government. As I said, I did not want to this thing, ang liit-liit na bagay, to turn ugly, no? And because of yung nagpunta na sila, nag-media-media na sila, eh meron naman solusyon ito under the provisions of the joint venture agreement. Mag-usap. We made that offer. Ay sinagot sa amin, mandamus. Eh, hindi na pwede.
Opo, opo. Humingi na ho ba ng panig sa inyo ang Court of Appeals dito sa kanila pong petition for mandamus?
Wala pa kami.
Opo.
Walang abiso, no information other than we were given a copy of what they filed.
Okay, sige po. So, lastly po, ano, para sa mga nakikinig ngayon na gumagamit po ng Cavitex, tumatangkilik nito, klaruhin lang po ninyo. Yung pong maintenance niyan, collection niyan, lahat niyan, sino po nangangasiwa? At ano lang po ang papel ninyo?
Well, ang aming agreement ngayon is kami yung design, construct, and finance. Under, dapat nga may joint agreement on the O&M, no? But right now, lahat ng employees, warm bodies, no? Empleyado ng PATC is about 280, 245 to be exact, no? Tapos another 240 are contracted personnel. Yung mga sa security, sa maintenance, systems maintenance, lahat yan, contracted personnel, no? For 245 contracted personnel and 240 organic personnel. So all 485 employees and personnel dyan sa Cavitex na yan are employees of Public Estates Authority Toll Corporation.
Opo, opo. Klaro po yan. O, sige po. So, kami po antabay lamang sa mga mangyayari. And yung nga po, sana nga po humantong ito sa mahinahon at mapayapang <laughs> pag-uusap na sa ganun po, bottom line po dito is kapakanan po ng mga gumagamit ng Cavitex and yung nga pong kapakanan po ng Estado. Salamat po, Sec Babes.
That's correct. Maraming salamat, Ted.
Opo.
Salamat sa inyong mga tagapakinig.
Opo, thank you. Si former Secretary Babes Singson, siya rin po ang Pangulo at Chief Executive Officer po naman ng Metro Pacific Tollways Corporation.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.